Ayan po, may mga nakakasalubong tayo si tatay po. Halos lahat ng tao rito magkakakilala. Magkakakilala kayo dito, no?
Oo, mga tropa, mga kasama yan.
Mga tropa.
Mga kaibigan natin.
Hello po. Kuya, susunod sa iyo ako sasama, ah.
Sarap na isda.
Kalakal.
Ayan, oh, mabakal.
Oo nga, no?
Wala nga siya gano'n nakuha ngayon.
Dahil mainit? Oo, wala. Oo nga, no? Ayan po si kuya, nagtsatsaga sa buhay kahit papaano. Malalaki rin, no? Minsan mas malalaki pa dyan, no?
Iba, malalaki pa yan, maliliit lang yan. Aabutin na ng mga sandaan lang yan.
Tsaka siguro hindi ikaw lang naman, di ba? Hindi ikaw lang na nangangalakal.
Marami din nangangalakal.
Oo nga, marami ni kayo. Anong galon dala mo? Ano yan galon mo, dala mo? Ah, tubig? Kuya, susunod sa ayos, sama ko sa'yo, ah.
Paligo lang ito, paligo.
Sana ako sa, paano kita mahanap?
Dito, dumadaan lang eh.
Ah, sige, hanapin kita, sama ko sa'yo.
Marami kami interview sa amin, sir.
Salamat. Ingat po.